So ayan mga ating, nandito na kami sa circle.
Hello!
Follow nyo po mga ating Roselyn Vlog. Pila, pila.
Hospital na naman tayo. Wala akong pakialam sa nararamdaman ng Jordan!
Tagal mo na, mama. Tagal mo na.
Ate, yung kapatid mo. Ayan, nandito na kami.
Ilang teacher pa na magsalita sa'yo eh.
Kulang na eh, pati principal eh. Layo namin.
Bus 1.
Bus 1.
Then followed by the boys po. So wala pong aalis sa pila po natin. So bus 3 po, mauna pong papasok.
Kahit sabihin mong nandito talaga sa city, ano tita, marami pa rin mga puno. Ang ganda. Ganito pa rin talaga, oh. Ang mga puno nandyan pa rin. Ayan, nandito na po kami, mga ating sa circle.
Bawal mag-video.
Why?
Baka matanggal yung isang star doon.
Diba? Nung araw, ayan, dito kami nagbabike. Nag-aarkila kami ng bike. Iniikot ko yan noon. Yan.
Hello, nandito kami sa
So ito na, pipila na ulit sila mga ating kasi papasok na po sila doon. Yan.
Dali, chef, nagugutom na kami.
Nagugutom na nga ako eh. Dito kami sa museum ni Manuel L. Quezon. Yan.
Maayos ang inyong pila at saka sa area lang po. Okay?
Ano lang, baka mawala yung video ni
Uy, di ako nakikita.
Dry seal. So, pagka nagpapalutalo tayo, din ng dry seal. Yan, yung lolo niya.
Ang laki.
Dumbbell.
Kaya nga yung mga bata, pagka nautusan nung araw, anak, pakiabot yung dry seal.
Patay ka.
Mga espada.
Ano yan? Dito ka, malamig. Yan. Tayo ka, malamig dito.
Sige.
So yun po yung nagbibigay ng liwanag dito sa loob ng yung Three Angels represent Visayas and Mindanao.
Isa pa. Ang daming mga estudyante, mga ating oh, magtutour din yan. Ang dami, may mga galing pa ng Bicol.
Da, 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 da.